Sa kasagsagan ng showbiz intriga, ang alitan sa pagitan nina Heart Evangelista at Pia Wurtzbach ay nagiging mas mainit at kontrobersyal. Matapos ang masalimuot na rebelasyon ni Heart tungkol sa di umano'y paninira at panggagaya ni Pia sa kanya, hindi lamang ang mundo ng mga fans ang nabigla kundi pati na rin ang mga taga-subaybay ng mga celebrity. Ayon sa mga nakapanayam na malalapit kay Heart, matagal na raw niyang nararamdaman ang tila pag-iiba ng trato ni Pia, ngunit hindi niya inakalang magiging ganito kabigat ang epekto nito sa kanyang personal at propesyonal na buhay. Sa kanyang emosyonal na pahayag, ikinwento ni Heart ang pagsisimula ng kanilang pagkakaibigan at kung paano niya itinuring si Pia bilang isang kaibigan at kapanalig sa industriya. Aniya, marami kaming pinagdaanan ni Pia na masasayang moments. Akala ko nga noong una, siya ang tipo ng kaibigang maaasahan ko, lalo na't iisa kami ng industriya at halos magkatulad ang mga pinagdaraanan. Ngunit habang tumatagal, napansin na umano niya ang unti-unting pagbabago sa kanilang relasyon. Napansin daw niya ang tila pangongopya ni Pia sa kanyang mga estilo at gawi sa social media, mula sa pananamit hanggang sa paglabas sa mga prestihiyosong events. Nakakabigla talaga. Akala mo dati wala lang, pero habang lumalalim ang panggagaya, parang nawawalan ka na ng sariling pagkatao, dagdag pa niya. Sinabi rin ni Heart na hindi lamang ang panggagaya ang kanyang ikinasasama ng loob kundi ang pagkalat ng mga chismis na di umano'y may kinalaman si Pia. Ayon kay Heart, may mga naririnig ako na sinasabi niya sa ibang tao. Si Heart, ang daming arte. Akala mo naman kung sino. Parang gusto niyang sirain ang imahe ko sa mga tao para siya ang maging malinis at mabait sa paningin ng iba. Tila pinapalabas umano ni Pia na si Heart ay may superiority complex dahil sa kanyang mga mamahaling brands at connections sa fashion world. Dagdag pa ni Heart, mas lalong nakadagdag sa kanyang sakit ang mga pagkakataon kung saan nakakaapekto na sa kanyang mga proyekto ang chismis na ito. Ibinunyag niyang may ilang mga proyekto ang nasira o natanggal siya ng dahil sa mga usap-usapan na di umano'y ipinakalat ni Pia.
Ayon pa kay Heart, nakakasakit talaga na makita ang mga proyektong pinaghirapan mong buuin, tapos isang bulong lang ng kung sino, mawawala na lang lahat. Parang bawat hakbang na gagawin ko, nandyan siya para pigilan ako. Ito raw ang naging rason kaya't nagpasya siyang magsalita na, upang linisin ang kanyang pangalan at maipakita ang totoong pangyayari sa publiko. Maraming malalapit kay Heart ang nagsasabi na tila matagal nang pinaplano ni Pia ang kanyang mga hakbang laban kay Heart. May mga pagkakataon kasi na makikita mong iba ang trato niya sa harap at likod ni Heart. Sa harap, sobrang close sila, pero sa likod, parang may mga sinasabi siya na hindi maganda, sabi ng isang source na malapit sa dalawa. Hindi naman naitago ni Heart ang kanyang pag-aalala sa mga ganitong klase ng pagkakaibigan. Hindi ko na nga alam kung sino ang totoo at sinong hindi, aniya. Bukod pa rito, marami rin ang nakapansin na may mga social events kung saan parating magkasama ang dalawa ngunit tila may ilang mga awkward moments na tila nagpapakita ng hindi pagkakaintindihan. May ilang mga kaibigan pa nga na nagsabing sa mga gatherings, nagiging sentro si Pia ng pag-uusap tungkol kay Heart sa paraang tila ipinapakita niyang siya ang mas down to earth o mas relatable. Parang sinisiraan siya ng patago, na ang dating sa mga nakikinig, parang si Heart ay masyadong glamorous at detached sa realidad, kwento pa ng source. Samantala, ang mga fans naman ay mabilis na nagpakita ng suporta kay Heart sa gitna ng kontrobersyang ito. Sa social media, hindi mapigilan ng mga fans ni Heart ang maglabas ng kanilang damdamin. "Heart deserves better. I've been following her for years and she's always been genuine. Hindi niya deserve ang ganitong klase ng trato mula sa kaibigan pa mismo," sabi ng isang fan sa In.